May rescue, may rescue. Ayan, may rescue na oh. Oh. Okay. Tara, sundan natin yun. Yung rescue. Ito yung ata yung sapa na sinasabing kailangan naming tawiran bago namin marating yung lugar.
Kakaibang experience na naman ang naranasan namin ngayong araw sa paghahanap nga namin sa sinasabing lugar ng mga Padilla.
Tapos, wala namang oras yung babiyahin namin papunta doon.
Ay, wala.
Minuto lang. Okay. Pasok yung motor doon.
Oo, sementado yun.
Sementado na, okay. Maganda. So dito daw tayo, dito tayo sa kaliwa. Tara, puro ahon nga lang daw talaga, bundok. Magandang araw po sa lahat ng mga viewers natin. Ngayon ito yung araw na sinabi ko po na pupunta tayo sa bayan ng Panganiban, Jose Panganiban, sa lugar po ng mga Padilla. Ayan. At kasama ko si Rans. Nandito na kami sa corner na ito, patungo na ito doon. Nagbiyahe na kami ni Rans ng halos nasa isang oras mahigit. At sabi nga ng mga nakapagsabi, ay ito daw daan na ito kasi dalawa ito, meron papunta dito tapos dito. So ang sabi nila dito daw kami dadaan, liliko daw kami ng kanan. So may hinahabol din kami kanina, yung tinutulungan ni Commander na nakasakay sa bus kasi pupuntahan namin yung lugar nila, eh hindi namin alam yung location. So pasalamat kami naabutan namin at nahingi namin yung location. Ngayon samahan nyo kami, magtatanong muna tayo kung sa anong pangalan, Rans? Jose? San Jose? Okay, magtatanong po tayo dito sa ano, kay tatay. Dito si tatay. Yan, tatay. Medyo liblib dito. Tay, magandang araw po. Tatanong ko lang sana, tay. Saan po ba ang San Jose, tay? San Jose Panganiban? Sa mismong bayan ba yon?
Ay, dun sa Ha? Hindi.
Ah, hindi. Pero dito ang daan.
Oo, dyan.
Ang sumunod dito, madadaanan na namin yun, hindi pa.
Ay, di. San Pedro pa.
San Pedro, Santa Cruz.
Santa Cruz. Sa Santa Cruz, doon yun mapasok.
Ah, pag Santa Cruz, hindi na yung iba ang daan nun papuntang bayan ng Panganiban.
Ay, iba.
Iba. Pagdating namin Santa Cruz, ipagtanong na namin kung saan na papuntang San Jose.
Oo. Oo.
Okay. Sige po tayo. Maraming salamat, tatay. Okay. At dito sa lugar na ito, ano, medyo madalang yung mga dumadaan na sasakyan kasi nga ito yung parang shortcut na ito, pinakang malapit-lapit na ito na daan patungo ng Panganiban. Kasi dun sa kabila, medyo may kalayuan doon, abutin tayo doon ng halos 3 oras. Pero dito, sa tingin ko, abutin lang tayo ng kulang-kulang 2 oras dito. Sana. O, kung umabot mo ng 2 oras, okay lang, walang problema. At ito, may mga dala nga kami dito. Ayan, nakita nyo. Marami kami dala dito. Para ito dun sa tinutulungan ni Commander, hindi lang namin inabutan. So, pupuntahan namin sa Panganiban since dun daw Doon daw yung location. Basta panoorin, ayoko kasing sabihin dito kasi baka hindi na mapanood ko sa channel ni Commander. Panoorin nyo na lang. May nangyaring hindi maganda sa tinutulungan ni Commander. So andi dito kami para dalan siya ng tulong. Okay, magdala ng kahit pa paano ng tulong. Kaso nga lang nandun sa Panganiban. So sakto din, dun yung location na pupuntahan namin. So hahanapin na lang namin, no? Marami kasing nilapit sa atin dito sa Jose Panganiban. Iisa-isahin natin ngayong araw yon. Sa abot ng makakaya natin, sana makatulong tayo. Ito, may nakalagay dito, oh. Barangay San Martin, Jose Panganiban. Okay, Camarines Norte, Jose Panganiban, San Martin na pala ito. Medyo tignan nyo, oh. Wala na talaga masyadong dumadaan po mga kababayan na sasakyan dito. Kahit dito sa pinanggalingan namin, wala din talaga masyadong dumadaan. Maging dito sa dadaanan namin, di ba? O, wala din masyadong mga dumadaan na sasakyan. Halos bilang na bilang lang talaga. So ayun, kondisyon naman yung mga service namin sa tingin ko. Okay naman. So sa tingin ko eh, kondisyon naman ang mga gulong. Eh, nakarating na rin kami dito ng isang oras mahigit. Ayan, okay naman ang mga gulong namin. Kondisyon naman at full tank naman yung aming mga gasolina. Itong kay Rans, medyo maliit kasi yung kanyang tangke ng gasolina. Kaya nagdadala siya dito sa loob nung... May gasolina ka dito? May gasolina siya dito na reserba.
1.5.
Oh, 1.5. Kasi nga maliit yung tangke.
Tangke.
So abutin man sa walang gasolinahan, may reserba ano. Okay.
Ano lang kasi yun, 3 litro lang yung laman ng
Oh, 3 litro lang. Kaya nagkailangan magdala ng extra. Okay, sabi nga pala, may una tayong bayan na barangay na dadaanan, tapos yung pangalawa doon tayo magtanong kasi iba na daw yung daan ng papuntang San Jose.
San Jose.
Oh, iba na. Okay, so sige. Tara na. Mag-ready na ulit tayo. <laughs>
At dito nga nag-uumpisa pa lamang kami ay meron na kaming mga nadaanan na hindi maayos na kalsada. Na makikita natin na dati itong semento na marahil sa paulit-ulit na pagdaan ay nasira na.
Nandito na kami sa San Pedro. Ito yung unang barangay na sinabi sa amin, San Pedro. So ayan, Purok Dos sa San Pedro. So sa unahan pa yon. Tara. Gaano pa yung kalayo? Malapit na yan. San Jose na. Okay, salamat kuya. Salamat. Okay, liko tayo dito. Sige po, salamat po. Okay, so nakita ko kasi yung Santa Cruz. Ayan, nandyan. Santa Cruz National High School. So dito daw, yung papuntang San Jose. Tara, biyahe na ulit tayo.
Okay, so tumigil muna kami pansamantala ni Rans dito sa ano, sa Santa Cruz. Santa Cruz pa rin to, no? Sigurado. Kasi may nadaanan kami dito ano, mga fishball, kwek-kwek. So hindi pa kami kumakain. Ito, kakain muna kami nito. Tanghalian. Ano ate? Ito ba ate, malayo pa ang ano dito, ang San Jose?
Malapit na po.
<laughs> Mga ilang minuto pa ito kaya ate kapag ganitong nakamotor kami?
Mga 10 minutes.
10 minutes pa. Okay, malapit-lapit naman na pala. Akala ko sobrang layo pa. Kain muna tayo. Kain muna. Ano po ito ate? Hotdog.
Hotdog po.
Uy, sarap niya na. Tapos may palamig oh. Solve tayo nito. Tara, kain muna tayo. Sobrang busog kahit na gano'n lang yung tanghalian namin. Kasi 1 PM na din ng hapon. Kaya gutom na din. Okay. So, tara na, ready na kami. Biyahe na ulit tayo. May 10 minutes pa tayong babiyahin para marating yung San Jose.
At dito nga akala ko ay natatapos na yung mga malubak na nadaanan namin, ngunit dito ay meron pa din pala. Na sa pagbabiyahe namin na ito ay nararamdaman ko na hindi lang ito 10 minuto ang binabiyahe namin dahil pakiramdam ko ay meron ng 20 minutos ang aming binabiyahe sa ngayon.
Na-scam yata kami nung 10 minutes ni nanay. <laughs> At medyo ano na dito, medyo hindi okay yung kalsada, medyo lubak-lubak. Si ano po, hinanap namin si sino yun? Dorbin. Dorbin, yung bulag.
Ay, Darwin po.
Oh, Darbin.
Pagdating niyo po dyan sa crossing, pagkanan po kayo, dire-diretso niyo lang po yun.
Okay, pagdating sa crossing kanan.
Opo, diretso niyo lang po yun.
Tapos dire-diretso na. Okay. Sige, salamat po. Okay, tara. Malapit na to. Ay, ate. Pupunta kami kay Kuya Darbin ba yun? Darbin?
Silvio, dun po yun sa ano, pag
Papasok dito. Diyan sa Barangay Hall.
diretso po yun.
Malapit na yon. Okay. Sige, salamat po. Tara. Doon. Okay, dito tayo tinuro at medyo ano na, malubak na dito, parang putol na yung kalsada. Yung semento mas malubak na dito kumpara sa dinaanan namin kanina. So halos nasa 20 minutes na rin. Kala ko 10 minutes na lang. Pero okay lang. At least malapit na tayo. Ito na yata yung purok. Parang ito na yata. Ito na yata ran, sabi sa may purok. Parada na tayo dito.
Saan yung bahay? Kakanan po kami dyan? Ay, kakaliwa pa kami? Okay. Hindi dito na tayo. Grabe, na-scam kami nung 10 minuto ni nanay. Pero at least, andi dito na po kami sa location. Ito yung una pa lang na pupuntahan natin at marami pa tayong pupuntahan ngayong araw dito. Hindi lang dito, sa sentro pa, malayo pa yon. At kinakailangan yung dinaanan namin kanina, babalik uli kami doon mamaya pagkatapos kong bisitahin si tatay, anong pangalan ulit? Darwin dito. Ayun daw yung bahay niya doon sa may dulo yata. Ayun, may mga sinampay. So subukan nating kamustahin at tingnan yung sitwasyon nila kasi isa sila sa inilalapit sa atin, no? At maganda po ang kwento ng buhay nito. Abangan nyo sa next vlog ko. O pag-upload ko ng vlog dito kay Tatay Darwin. So mamaya magko-continue tayo after ko dito mag-interview. Pabiyahe ulit tayo.
Matapos nga naming mag-interview sa napakagandang kwento ng buhay ni Kuya Darwin, kami ay paalis na din.
Okay mga kababayan, at tapos na kami mag-interview dito. Pupunta naman kami ngayon sa pinakambayan na ng Panganiban. Kaya samahan nyo kami, magbabiyahe ulit tayo. At sana panoorin nyo itong naging interview ko dito kay Tatay Darwin at napakaganda ng kwento ng buhay niya. So ready ka na, Rans? Ayos na? Okay, tara. Biyahe na po tayo ulit. Sige po, salamat po, Nay.
At sa pagkakataon nga na ito, paglabas namin ay muli naming nadaanan ang crossing na ito, ngunit sa pagkakataong ito ay dito naman kami daraan sa kabilang daan na ito. Sa totoo lang ay hindi namin alam kung ilang oras pa itong biyabiyahin namin, basta't kami ay dire-diretso lamang sa aming paglalakbay. At matapos nga ang mahaba-haba na rin namin na paglalakbay, eto nga ang sinasabi ng mga tao na kapag nakita na namin ang dagat na ito ay malapit-lapit na kami sa aming patutunguhan. At dito nga nakita namin na napakaganda din ng kanilang establishment dito at may mga nakita rin ako dito na mga tiyak ako na pabahay ito ng gobyerno na nakakatuwa rin pagmasdan dahil pare-parehas ito ng design. Subalit opposite naman sa nakikita ko dito sa kabila na halos talagang maliliit na tahanan ang nandirito.
May nakita kami dito, ayan, nag-thank you. <laughs> Thank you daw, thank you. So, ayan, oh, thank you, come again. Oh, may nakita na kami dito ng dagat na yata to. Ayan, oh.
Andito na po kami mga kababayan sa sentro na ito, malapit na ito sa sentro ng Panganiban. At yan, nakita nyo naman yung dagat, napakaganda, pakita ko sa inyo. Hindi ko lang alam kung bakit tinawag ito na shortcut, pero napakalayo. <laughs> Talagang ano, mas gugustuhin mo pang dumaan siguro doon sa pinakang highway kasi dito, bukod sa sira-sira ang kalsada, eh napakalayo din naman talaga. Sa tingin ko nga mas mapapabilis pa tayo kung doon tayo dumaan sa mismong highway kumpara dito kasi ang layo talaga. Talagang may ilang oras na kami nira sa pagbabiyahe at medyo malayo pa daw yung pupuntahan natin, yung pagdadala natin itong mga pinapadala na ito ni Commander. Siguro mga 40 minutes pa daw. Yun na muna pupuntahan namin kasi baka abutin kami ng gabi. Ang oras ay 3:31 PM na din. So kinakailangan ay makapunta na kami doon at nang makalabas kami dito sa Panganiban ng o kumbaga hindi kami abutin ng dilim dito sa loob ng Panganiban at makalabas din kaagad kami. Kuya, saan kaya papuntang Santa Barbara?
Ay, ano pa? Diretso mo lang yung bundok na yung ano yun.
Tapos, wala namang oras yung babiyahin namin papunta doon.
Ay, wala.
Minuto lang.
Hindi, oo.
Okay. Pasok yung motor doon.
Ah, pasok. Oo, sementado yun.
Sementado na, okay. Maganda. So dito daw tayo, dito tayo sa kaliwa. Tara, puro ahon nga lang daw talaga, bundok. Dito na kami sa pinakambayan pero kinakailangan magtanong ulit tayo dito. Tanong ulit tayo, hanap tayo ng matatanungan. Tara, hanap tayo matatanungan. Ay, ate. Ate, saan yung papuntang Santa Barbara?
Ah, dito po sa may ano.
Kakaliwa kami dito?
Diretso lang po yan, tapos yung highway.
Kaliwa. Okay, salamat po. Tara. Ito na po ba yung daan papuntang Santa Barbara? Dire.
Okay, so.
Paket na yun, dire-diretso lang.
Sige lang.
Okay, sige, salamat po. Okay, ito na daw. Dito na tayo, finally. Ito daw, dire-diretso na. Right. So, ayun, meron na naman ditong isang daan. Ito, may paakyat talaga doon. Kasi ay nabanggit sa amin kanina, paakyat daw, puro paakyat. So, may nakita ko dito, puro paakyat. Ito, medyo pababa naman. Kaya siguro kailangan magtanong na naman tayo. Ha? Sige, sige daw, ikaw daw magtanong. Kotang-kota na ako ay. <laughs> Kotang-kota na ako kakatanong. Oh, tama nga. Doon nga ate ano, sa pataas. Okay. Oh, tama nga, doon nga sa kabila na yun. Ah. Mataas-taas po ito mga kababayan. Akitin natin.
At dito pa nga lamang nagsisimula pa lamang kami sa aming pag-ahon ay ramdam na ramdam ko na na tila itong daan na ito ay hanggang dulo ay paahon nga talaga.
So ayan, Purok Dos pa lang tong darating namin at medyo may kalayuan pa daw talaga. Sa unahan pa daw. So ayun, hindi ko alam kung anong oras kami doon makakarating pero kailangan natin biyahin kasi nga ayun yung target location natin na pagdadala nitong mga pinapasuyo ni Commander na tulong. So tara, punta na natin. Diyan po sa baba. Okay, so ito nakita na namin. Ayan. Alay Pagdamay, Ervin Mirandilla. So alam nyo na kung ano meron. Abangan nyo sa vlog ni Commander. Bababa na tayo dito. Ay! Napipindot. Okay. Kapag tanong ako doon kay Kuya at kinakailangan daw natin tumawid ng sapa. Medyo pinakandulo daw. So doon daw nakaburol. So tara. Medyo malubak dito. Oh. Ang lalaki ng bato. Okay. Andito na kami. Ito yung ating sapa na sinasabing kailangan naming tawiran bago namin marating yung lugar. So tatawid kami dyan. Ayan, nakita nyo naman. <laughs> Yeah, kaya yan! Okay, so akit na tayo. Akit na tayo. Tawid na tayo dito. Ano sabi? Dito daw sa kabila. May mga bahay daw dito. Diyan sa location na yan. So dito kasi may daan din dito. May daan dito.
May baka may daan dito.
Ha?
May daan din dito.
May daan din dito.
May mga bahay na dito.
<laughs> Bangin na yan ha.
May mga bahay dito sa baba, ang dami.
May mga bahay sa baba. Okay. So dito tayo sa kanan. Liko tayo sa kanan. Pinagtatakahan ko paano dito ilalabas pasok. Paano dito ipapasok, na ipasok at ilalabas?
Yun nga ang problema.
Di ba? So yan, may rescue. May rescue, may rescue. Ayan, may rescue na oh. Oh. Okay. Tara, sundan natin yun. Yung rescue. Sige, sige. Finally, andito na kami sa location kung saan yung pagdadalhan natin itong mga ito. At sa awa ng Diyos, nakarating tayo dito ng safe. Sobrang adventure talaga yung dinaanan namin. Hindi ko lang maipakita sa inyo ng camera kasi hawak-hawak ko lang yung camera natin. Wala akong lagayan. Pero sinisikap ko naman na maipakita sa inyo yung dinadaanan namin. Talagang sobrang hirap po talaga ng kalsada. At pero mamaya mas magaan-gaan kasi wala kaming iniintindi ng mga dala namin. So siguro ay kaya nga lang puro paahon tayo mamaya. So ito kasing papunta namin dito, Pag galing namin sa paahon, puro palusong na to. Pero ito yung rough road. Mamaya ang dadaanan natin ay rough road na pataas. So medyo doon lang tayo medyo mahihirapan. Okay lang. So andito na kami sa location at maya maya ay mag-update ako sa inyo. Labas na kami at may mga bata dito. Eh muna, eh paano? Eh! <laughs> O tara, picture tayo. O, may picture daw ulit kami. O, tara, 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 picture tayo. O, itatag nyo ako ha. Okay. <laughs> Yung mga kababayan, nakalabas na po kami doon sa lugar na yon at nandito na kami sa bayan ulit ng Panganiban. Kaya may nakita ko dito, yan yung rebulto na yan ng nakasakay sa kabayo. Sa mga hindi nakakaalam, yun po ay papa po yan ni Robin Padilla. So dati kasi siyang may katungkulan dito sa buong Camarines Norte yata. Basta may katungkulan siya, tapos yun nga lang sa hindi inaasahan habang nangangampanya yata. Kung tama ako, tapos yun parang may bumaril yata sa kanya. Kaya yan ay nakasakay sa kabayo kasi nung nangangampanya siya, nakasakay siya noon sa kabayo. Mahilig talaga. Kaya nga may rancho daw sila. Rancho ba yung rancho? Rancho ano? Doon sa dinaanan natin kanina, di ba?
Hindi natin kanina. Tapos dito, meron pa rin daw sila dito.
Yung sa kabilang way. Meron pa din dito? Grabe. Tapos yung bahay nila, dyan, pupunta kayo sa una-unahan, tapos meron dyan pataas na bundok. Doon yung bahay nila ng mga Padilla. So tara, magmemerienda muna kami. Sobrang ano na rin, gutom. Alam niyo naman yung tinanghalian namin. Kwek-kwek lang kanina tsaka hotdog. So kakain muna kami, may 7-Eleven dito. Kakain muna kami bago kami magbiyahe ulit. Ayan, 5:02 na. 5:02 PM. Ha? Highway na tayo dadaan, hindi na dito. Kasi kawawa yung motor natin dito. Sa highway na tayo. 5:02 na. Ha?
Hindi shortcut.
Oo, tsaka hindi shortcut yun, long cut. <laughs> So ayun, kakain na muna kami at nagpapasalamat ako sa lahat na sumama sa mission namin ngayon. At ayun, sa nakakalungkot lang kasi yung isa sa tinutulungan ni Commander ay nawala na rin. So, alam ko na pamala rin yung kay Commander, kaya nga gustong-gusto niya makapunta. Pero wala naman tayong magagawa, ganyan talaga ang buhay. May nauuna, may naiiwan. So yun, maraming salamat ulit muli MarcostvChannel, Rans TV, Commander na Marcos. Suportahan niyo po yung team namin. Sana panoorin niyo lagi yung mga vlogs natin at huwag niyo kalimutang i-share, mag-like, comment. At sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo. So maraming salamat ulit. God bless at napakaganda dito sa Panganiban.